Hello mga kapatid, magandang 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 araw po ulit sa inyo lahat ano. So dahil mainit ang panahon ngayon mga idol, tara naman at samahan nyo akong magbuko. Ayan ano, magbubuko tayo mga idol ngayong araw na to dahil mainit nga yung panahon at napagod tayo sa pagtatanim kanina, no. Ayan, ang init ng panahon kaya naman ngayong uh, pahinga natin, magbubuko naman tayo, no. Kasama ko dyan si Biboy ni Thirdy na napakakulit. Ayun sila sa likuran natin. Tara na mga idol at mga kapatid, samahan nyo kami sa pagkuha uh, namin ng buko. Ayun nga no, yung uh, puno ng nyog na kukunan natin ng buko. Ayun yung kukunin nating buko mga kapatid. Tara, samahan nyo kami. Ayun, nakakuha na kami ng isa. O diba? Nakakuha na naman tayo ng another one. Meron na tayong tatlong buko. Ito na ang ating nakuhang buko. Tara na mga kapatid, buksan na natin para mabawasan ang ating pagkauhaw. Ito na yung ating mga nasungkit na buko, no? At uh, tara na at buksan natin kung matamis ba ang sabaw ng buko. Kailangan nating balatan na yung ating uh, buko, no, na sinungkit. Sinungkit lang namin kasi hindi kami marunong umakyat. So gamit ang itak, syempre naman, para balatan siya. Yan. Tapos tapasan lang natin to ng konti at kutin natin tong konti niyang takip. Lapit mo dito. At eto na ang buko, no? Ayan. At tikman na natin, no? Mm, ang sarap niya mga kapatid. Mm, ang sarap ng higop <laughs> ng uh, sabaw ng buko, no? So ayun, nagpapakakain na si Biboy na napakalaki ng tiyan. <laughs> Busog na busog siya siya. Buko. Balat ng balat ng uh, buko at ng uh, mabundat. <laughs> Dahan-dahan at yung kamay baka mataga. Ay. Magiging ikaw na si Terding Putol. At napakainit talaga eh, no? Katatapos lang kasi natin magtanim. Kaya inom muna tayo ng malamig na sabaw ng buko.
At babalik na naman tayo sa ating gawain, no? Dito sa amin sa probinsya, ganito lang ang buhay, no? Papitas-pitas ka lang sa paligid, basta meron ka dyan tanim, mapaprutas naman yan, gulay. Pwede ka manghingi sa mga kapitbahay nyo. Very good talaga. So yun lang po mga kapatid, maraming salamat po sa inyong panonood at pagsuporta sa ating content. Ingatan nawa po tayong palagi. Maraming salamat at magandang araw.